Ay, good morning po mga boss. Nasa Infinity Hardware po tayo para bumili ng tubular sa T V console na ginagawa ni Ronald doon kay Boss Cooper sa, sa Nicolas Project. Ah, good morning, Infinity Boys. Maaga ako ngayon. Tubular na one by one.
Meron tayo, boss, meron. Meron.
Anong sina?
Nandun na yata si ano boss eh, si Jolens.
Apat ha? O tumalis yun? Ayaw, ayaw pa video?
Ayaw makuha, ayaw makuha ng video, boss.
Oh, shout out.
Shout out, mga tropa.
Shout out sa Infinity.
Alright, magpapareceive muna tayo dito kay Ma'am Che. Ayun ba? Ay ni Boss Francis, oh. Laki. Yung bodega ni Boss Francis na boss. Okay na?
Ano, boss?
Okay, thank you. Apat daw ang pinabili ni Boss Cooper. Ayan. Dito na tayo sa sa Nicolas Project. Good morning, Master George.
Good morning, good morning.
Melvin. Na? Awa, yung white.
Ito ang pinakamagandang morning, Saturday morning. Hindi, Saturday, payday.
Ayan. Tapos, birthday mo, ano?
Birthday ba? Birthday mo?
<laughs>
Ah, tuwi, tuwi Sabado, birthday ko mga boss.
Ayan. Birthday ni Master George. Birthday daw, daw, ha? Daw. Ayan. Balik trabaho na naman. Soy, good morning, Soy.
Good morning, boss.
So, wala na yung ano. Mamamalengke muna tayo, pare. Mamam anong ulam natin, ano? Adobo muna ng manok, tsaka baboy na. Mamamalengke ako.
Chicken.
Ayan, nakapamalengke na po tayo. Baboy tsaka manok. Pinaghalo natin para sa adobo. T V console, no? Ah, uh, tubular frame.
Okay. Ayan, pinalagay ko na yung tiles dito sa ilalim ng ating lababo. Si kay Boss Brian. forty by forty by forty po. Uh, pure white ang nilalagay ko dito sa ilalim ng lababo natin para malinis tingnan at saka makikita kagad yung dumi. Tapos mapipintura po ng ano yan, white din yung sa loob. Dry pack ang pang tiles, ang topping natin. So dito naman yung panel door natin sa C R. Solid door. Yan. Pina-inliner ko na po kasi medyo mal malaki ng konti para eksakto dun sa C R natin. Baka mamaya pwede natin install doon. Ito yung kanyang hinges. Bisagra three point five by three point five po ang ginamit natin dito, bearing type stainless three oh four. Yung countertop natin, ayan, malinis na, okay na yung sink. Quartz countertop, tsaka dito sa nook. Uh, marble look ang design natin dito. Tapos bibili tayo dito ng ano ng backsplash sa tiles, tile center dito ang nalagay natin. Wala pa yung design natin dito. Tapos si Soy, oh Soy, kumusta yung niluluto mo ang adobo?
Ayos lang.
Yan. Adobong may tomato sauce na Soy. Yan, si Soy muna magiging ano natin, master chef mga boss.
Ito, lagyan natin ng sili para usok sila.
Yan.
Usok na.
Baboy at saka manok, pinag-alo po natin. Para kung yung hindi kumakain ng baboy, pwede silang kumain ng manok na, ano Soy?
Pwede. Wala si ano eh, si Mike Miguelito.
Ah, Michelangelo po wala.
Michelangelo.
Two days nang hindi pumapasok. Uh, yung, yung arthritis, sinumpong.
Arthritis. Ay, si Michelangelo.
Michelangelo, ayan. Okay, pwede natin pagpatuloy yung paggawa dito sa ano, sa panel door sa C R.
Sa kanya binigay master.
So ayan, naka, nakalagay na ang bisagra. Inches. three point five by three point five inches po. Apat ang nilagay natin. Tapos kinaltas natin dito. Saka doon sa amba, kakaltasin din po yan. Para hindi gaano maluwang yung clearance niya dito at saka sa amba. Tapos si Brian Danga. Boss Brian Danga. Ayan. Nakulangan tayo ng isa, ano? John. Isang size lang ang kulang. Tapos na tong sa ilalim ng lababo. Okay. Tapos niyan, kain na muna tayo, ha. Saka pala mga boss, may problema tayo. Sira yung ating singular. Na, pare, sunog. Yung ating singular, pangtabas ng ano, kailangan bumili. Bumili ng bago. Sabi ni Soy, ano Soy, di na pwede to, Soy?
Hindi na pwede yan.
Ano gagawin natin?
Hindi ka lang bago, siyempre.
Kalakal na lang.
Kalakal na lang.
Ayan mga boss, kinalas na, kinalas nila to. Ano, ito. Nag-overuse. Sunog yung kanyang pinaka-pan at saka pan at saka yung bearing. Black and Decker. Yari. Yari tayo niyan. Di tayo sa apalit niyan. Ah, kailangan. Ah, Ronald. Ang ginagawa ni Ronald yung design ni Boss Cooper. Yung ating T V console. Ayan. Nakamasilya na yan. Boss. Masilya ng ano, ah, uh, Polytop. Bodybuilder. Ah, kain muna tayo, kain. Asan, asan sina Master? Anda sa, nasa likod.
Nasa likod, boss.
Ah, mga tapa, mangan.
Ulam natin mga boss. Ayan. Adobo. Adobong baboy tsaka manok. Pinag-along baboy tsaka manok. Ah, yung dalawa, si, si Master tsaka si ano. Wala ba?
Oh.
Ayan o.
Okay, dalawa.
Kain tayo mga boss.
Nagbabagang
Yung sarap oh. Hindi.
Out na rin.
Adobong may tomato sauce. Ah, luto ni Soy. Ah, Soy. Anong lasa yan, Soy?
Ah, chamba.
Lasang chamba.
Chamba, chamba.
Iwan muna natin yung mga tropa. Bili muna tayo ng singular para may magamit sa Lunes. Yan. Di tayo makapagtabas ng ano. Plyboard. Kailangan natin ano, bilhin. Di na pwede to. Si Black and Decker. Ha, punta muna tayo ng Apalit, mga boss. Para bumili ng singular. So, yan. Nasa pad na po tayo. Canvas po tayo dito sa ano, In INGCO. Ng ano, ng singular.
Yung one inch watts, sir. Gusto mo?
Ayan ang singular nila, INGCO. Ilang watts yan? one hundred.
One two watts po.
one, two. So meron akong dalang ano, uh, talen.
Sample po ng talim.
Sample to kung kasya to.
Apo, seven and one fourth.
Ayan.
Yan, ito niya mo.
Ah.
Number niya. Si ma'am. Shout out, ma'am.
Yes po. Shout out po. Maraming salamat po sa pag-feature kay INGCO Tools.
Ano pangalan mo, ma'am? Ah. <laughs>
Ito sir, oh. Ayan. Hindi pa po nakalagay yung bala niya. Ito po yung bala.
Asan yung mga ano niya, bala niya?
Ito sir, oh.
Katulad niyan.
Yes po. seven and one fourth sir.
Parehas lang. Ihiyan mo nga to. Eh, maganda kasi to eh. Manipis yung ano niya. Tapos meron silang heavy duty, ano.
Yes po, ito.
Ito, ilang watts to?
two thousand two hundred watts sir.
two thousand two hundred watts.
Oo.
Ano yan? fifty percent discount.
Ah, yes po. twelve six fifty po yung regular price niya. Less fifty percent, six three twenty-five po.
Okay. Tignan ko rin to ah. Check ko rin yan.
Ah, sige. Ito sir, oh. Kasyang kasya.
Kasyang kasya.
Isa lang size niya, seven and one fourth.
Okay. Ito yung ano ko, dala ko nga talim, ano? Kasya.
Yes, kasyang kasya po.
Yan yung mga.
Index.
Ano nga ulit size niyan?
seven and one fourth.
Pwede. Tapos yung yung
Yung kasama pong talim nito, seven and one fourth din po, twenty-four T.
okay.
May patangay na po siyang balang twenty-four T, seven and one.
Ayan. Ayan.
Wood cutting po.
Masipag ba yan? O tamad? Binibili ko yung masipag eh.
Masipag to sir.
Ah, masipag?
Oo, sir.
Ayun. Ayun, pwede. Magkano ang last price niyan?
Last price po niya is two thousand six hundred.
Yun na.
Yes po, sir.
Okay.
five two less fifty percent.
Pwede mo muna. Check muna natin, ha?
Papandarin natin, sir. Yung lock po, ilalagay lang natin.
Okay.
Ayan sir, na-check po ang mag-aayos kami.
Ayan. Okay. May warranty yan.
Yes po, six months warranty po sa pinakamotor niya, lifetime free service po.
Ate.
Laging libre yung labor kay
Okay. Sige. Pwede na yan. Para may magamit kami sa Monday.
Yes po, sir.
Sira yung ano namin eh. Black and Decker yung uli namin. Kaya yan, susubukan namin yung ano, Ingco.
Yes po, quality po si Ingco, sir. Kung masasayang pera po.
Ano, umabot ng ano yan eh. Umabot ng three years. Baka yan, mga ano, six years ano.
Yes, sir.
Sa, sa project.
Mga seven, sir. Mga seven.
Ah, shout out, boss.
Yan, shout out po.
<laughs> Ano pangalan mo? Shout out kay boss.
Nico po.
Ay, ito ang kasama mo. <laughs>
Rocky po, Rocky.
Shoutout po kay Ma'am din po.
Ah, shout out, ma'am. Kailangan may discount ako.
<laughs>
Ayan. Okay na mga boss. two six. two six lang. Pwede natin gamitin sa ano sa Monday. Okay, boss. Thank you.
Thank you, boss.
Thank you po.
Thank you.
Thank you, sir. Salamat po.
Okay. Next time na lang, ha?
Yes po.
Ayan. Nakabili na rin tayo ng bagong ano, circular saw dito sa Apalit.
Okay. Ayan mga boss. INGCO, Apalit. Sa tiles muna tayo mga boss. Uh, dun sa backflash sa ating ano, kitchen, sa quartz. Kailangan mabili na para malagay na ni Boss Brian. Hanap muna tayo dito kung yung design natin, kung meron sila dito. Ito sa Apalit din po to. Okay. So ayan mga boss, yung napili natin, thirty by sixty. Naghanap tayo yung medyo maliit ng ano, konti, kaya lang wala sila. Kaya ito na lang po yung lalagay natin dun sa kanyang ano, backflash sa kitchen. Ayan to. Oh, kuya, bali ano, twenty pieces.
twenty.
Ah,
twenty daw dai. twenty.
twenty pieces dito. Okay na.
Ako na pala.
Bali, one six, eighty ang isa. Okay, thank you. Shout out. Ayan, naka-order na tayo mga boss. Itong sixty by one twenty. Ayan din sila dito. Flooring, tsaka sa lababo, ito. Mas maganda sa flooring. Pag malaki yung paglalagyan mo, lalong maganda to. Ayan. sixty by sixty, tsaka dito. sixty by sixty, marami din silang design dito. Ayan, sinakay na ni Kuya yung ating binili na thirty by sixty pag, pag ano, backlash. Tapos yung binili nating ano, INGCO, Single So. Oh, shout out sa taga INGCO. Masisibukan na yan sa Monday. Yan, nasa site na po tayo. San Nicolas. Yan yung binili nating ano, INGCO, Single So. Ayan. Papalitan na natin si Black and Decker. Ayan, Master, bago na naman yan.
Ah, may sisirain tayo uli. <laughs>
<laughs> Walang yaka, Master. Tayo yung tiles.
Bago.
Yan mo yung tiles. Lagyan mo yung tiles doon, ha.
Sarap gamitin to, boss, pag bago.
Yan. Shout out mo yung INGCO. Shout out.
Iko, baka naman.
Mm-hmm.
Ah.
Grinder dyan.
Ano tayo dyan? Mga product endorser na tayo ng INGCO.
Para may libreng grinder tayo dyan.
Dito naman sa loob mga boss, update tayo kung ano yung nagawa nila dito. Yan, naglilinis na yung mga tropa kasi Sabado po ngayon, hanggang alas tres lang po kami. Ito, baka next day na lang po i-install na sa Amba. Nag, nagkulang tayo ng oras kasi bumili tayo ng ano, singular. Kailangan natin sa Lunes. So yan, ito yung binili nating tiles thirty by sixty. Backlash, ayan oh. Yan ang design natin. Dalawa po yan hanggang dito. Marmol design po. Marmol look. Yan ang gusto design ni, ni Boss, Boss Cougar ng kanyang dream house dito. Ito naman sa C R. Ayan, nakapaglatag na rin sila dito ng sa flooring, forty by forty. Ayan. Baka next day na lang itong isa. Yung needs, shower area, water faucet, lavatory. Tapos dito sa ating nook, maglalagay din po tayo ng ano dito, division. Tapos lalagay tayo ng ano, uh, dotted panel dito. Uh, dito naman sa likod niya, drawer, drawer ang design natin dito. Drawer dalawa, tapos uh, cabinet sa ilalim. Yung dito sa ilalim, tiles forty by forty, white. Kulang tayo ng isa. Sa, ba, sa bodega meron tayong ano, uh, white dog, okay na natin yun. Backlash. Tapos okay na yun. Na pare.
Pare, konti lang yung kulang doon.
Tabi lang ito sa dating peso dito. Di natin ma-install yan, oras na eh.